Naglipana na naman ang mga baklitang scriptwriters dahil sa solar eclipse na magaganap ngayong April 8, 2024. E taon-taon naman meron tayong solar eclipse eh. Nagkataon lang na total solar eclipse ang mangyayari at tatamaan nito ang Amerika. Ano ba ibig sabihin nito ang mangyayari sa atin? Maraming pagbabago. Kailangan pagpipigil. May tukso at may paglalantad rin. Dahil nga, maraming nagsama-sama sa mga konstelasyon o mga zodiac signs na ito, kaya bantayan nyo. Aries, Taurus, Pisces, Aquarius, at Virgo. At huwag niyong kalilimutan, Mercury retrograde ngayon ha. Kaya ingat lang. Okay?